Magandang umaga, ala naman eh. Maaga nga ho pala kaming umalis din sa aming bahay at pupunta nga ho pala kami ng dagat. Ari nga ho pala'y request ho ng aking anak na lalaki. Alam nyo ga ho kung bakit ko rin pinagbigyan kahit hindi nga ho pala rin kasama sa aking budget. Ay di garin ni ho. Maikwento ko nga ho pala sa inyo, pag uwi ko nga ho pala din sa amin sa San Juan at madaling araw na nga ho pala kami nakauwi ni Sibiro at ako nga ho pala sinundo pa sa Laguna. Pagkaumaga, ako nga ho pala ginising na ho ng aking anak at mumukat-mukat pa nga ho pala ako. Abay, nakaaro na ho sa akin yung kanyang honors. "Mama, may honors ako, dalawa pa nga. Anong regalo mo sa akin?" Sabi nga ho pala niya sa akin nung pagkagising ko. Tinanong ko na lang ho kung anong gusto, abay kumain daw sa Jollibee at magdagat. Sabi ko naman ay isa muna anak at wala pa tayong budget diyan. Pagdaan nga ho pala namin din sa kanto ng Balagbag ay kami nga ho pala ay tumigil muna at bumili nga ho pala kami ng tinapay. Limang klase nga ho palang tinapay ang binili ko at marami nga ho pala akong kasamang mga pamangkin. Ay baka nga ho pala magutom ay kakaunti naman ho ang dala kong kanin at kumain nga ho pala kami bago umalis ng bahay. Bago nga ho pala kami umalis diyan ay di ari ho, napaibig nga ho pala ko din sa pandesal at napakainit pa ho. Abay napakasarap ho na rin sa kape. Kundi nga lang ho ako nakasakay din sa motor, abay nakapagtimpla na ho ako ng kape at tamang-tama naman ho yung mainit na pandesal doon. Pagdating nga ho pala namin ni Sibiro din sa dagat, din nga ho pala sa may tan-ag, ay kami nga lang ho palang iniintay ng aming mga kasama. At pinauna ko na nga ho pala sila at pinasakay ko ho sa tricycle ng aking ama. Nung magbabayad na nga ho pala ko ng entrance dini ay naka-discount naman ho ako. At may kilala nga ho pala dini yung aking ama. Mura lang din naman dito ang entrance, 5 piso ang isang tao. Pag naman ho bata, 10 pababa, ay wala naman hong bayad. Ang parking naman ho dito ng mga motor ay 20, pag tricycle naman ho ay 50. Hindi ko lang ho alam kung magkano sa mga jeep at saka kung ano pang sasakyan. Dati nga ho talaga dito ay walang entrance, kaso nga lang ho noon talaga ay hindi ho maganda ang dagat. Hindi ho malinis, marami hong basura, at ilan lang ho talaga naliligo dito. At pagyapak nga ho pala nyo dito sa buhangin, ay talagang meron hong tutusok sa paa nyo. Yun hong tinatawag na tinik na aroma, ay digay pagkasakit ho noon at mahaba ho talaga yun. At iilan din ho dito ang cottage. Pero ngayon, marami na ho naliligo dito kahit hindi pa ho summer. At maganda na ho dito, malinis, maganda ho yung buhangin, meron na ho ditong ilaw sa gabi, may baywalk, at marami hong naliligo dito. At marami na rin hong mga cottage.
Ang kagandahan din ho dito sa dagat ay hindi ho kalaliman. Kahit ho nasa medyo gitna na ho kayo ay mababaw pa rin. At medyo safe din ho sa mga bata dito. Hindi na nga rin ho pala kami din kumuha ng cottage. At kami nga ho pala ay nagdala na laang ho ng mapapatungan ng aming pagkain. At hindi rin naman ho kami magtatagal din at kami mamaya ay uuwi na rin. Pagkaligo nga ho pala ng mga bata at pag-ahon sa dagat ay di yan na nga nagutom na ho at nagsikain na. Ay kakaunti nga lang ho yung dala naming pagkain. Ang inuna ho nila diyan ay mga chichirya, yung iba naman ho nagutom na at kumain muna. May dala nga din ho pala kami diyang adobong manok, langka, at saka nga ho kanin. Kaso nga lang ho yung kanin namin ay tira pa ho nung aming kinain ng umaga. Kaya may tutong pa ho yan. Pagkatapos nga ho palang kumain ng mga bata, abay nagpuntahan na naman ho sa dagat. Kahit nga ho pala kainitan ay wala ho silang pakialam, basta makaligo sila hanggat gusto nila. At mamaya-maya nga naman ho ay kami umuwi na at sobrang tingkar na ho ng init. Abay talagang masusunog na ang mga balat ng mga bata kung hindi pa aawatin maligo. Sinabi ko nga ho pala sa aking mga anak na kami nga ho pala iuuwi na. Abay nagalit pa nga ho sa akin at bakit nga ho kami ay uuwi na ay kala nga nila ay maghapunan kami din eh. Sinabi ko na laang sa kanila na nainip na ang kanyang lulo at tayo iuuwi na. Sa susunod na lang tayo babawi at tayo na laang at para kayo ay manawang maligo sa dagat. Kami nga ho pala ni Sibiro dini ay umuna na at kami nga ho pala ay magpapagasolina ng motor. Habang nagpapagasolina nga ho pala siya ng motor, ako naman ho dini ay na-order ng dalawang buy one take one na burger at pasalubong ho sa aking mga anak. Nagdaan din nga ho pala kami dini sa Banas Lomi House and Eatery. Nang matikman ho namin dini kung masarap ang lomi. Nagtimpla na din nga ho pala si Sibiro dyan ng sauce. Naglagay lang siya ng kalamansi, sili, at meron din nga ho palang sibuyas na puti. Maya-maya naman ho, ay dumating na rin nga ho pala rin aming inorder na jumbo lomi. At marami din naman ho toppings. May itlog, kikiam, sitcharon, atay, at bituka nga ho pala ng baboy. Nilantakan ko na nga rin ho pala rin ng kain at masarap nga ho pala rin pag mainit pa. Pagkatapos nga ho pala namin kumain dini, kami nga ho pala nagbayad lang at kami nga ho pala umuwi na. At baka mamaya ho'y iniintay na nga ho pala kami ng aking mga anak, abay kalalaki na ho noon at nagtatanong na. At masabi pa sa iyong bakit ang tagal nyo mama, ay kailang ho'y nagpagasolina. Kabilis nga ho talaga ng panahon ngayon. Dati-dati nga ho talaga kapag iniiwanan ko yung aking mga anak ay wala hong tanong-tanong. Ngayon magpaalam ka laang kung saan ka pupunta at pag ikaw ho'y na late ng uwi, abay sasabihin sa iyo, "Mama, ang tagal mo, saan kayo nagpunta?" Ay talaga may nagtatanong na nga. Hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Bye!